Ito pala ang dapat nating abangan sa Part twenty-six ng JomCarl serye, pero bago po nating pag-usapan ang kwento natin ngayon ay una sa lahat binabati ko po kayong ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingaprab at sa tambalang JomCarl. At sa muli kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. Ngayong araw ay ni-reveal na po kung ano-ano ang dapat nating abangan sa Part twenty-six ng JomCarl serye. Ayon po kay Kuya Jens, abangan po natin ang patungkol sa kung ano ang dahilan ni Carla na kung bakit nasuot-suot na niya ang promise ring na bigay ni Kuya Jomar sa kanya, at aabangan din po natin kung ano kaya ang naudlot na dapat ipagtapat ni Carla kay Kuya Jomar noong nakaraan Part twenty-five ng JomCarl serye. Tara guys, at pakinggan po natin ang pahayag ni Kuya Jens patungkol sa pinakaabangan nating mga nakakakilig na mangyayari.
Ayan po mga Kalingap. Abangan po ninyo sa vlog ni Kalingaprab. Ano kaya yung sasabihin ni Carla na naputol? Naputol or hindi natuloy nung nakaraan, ano? Hindi, naputol.
Naputol eh. Eto, ma ma-clarify na natin yan kung ano talaga yun.
Yan. Tsaka baka sabihin na rin ni Carla kung ano ibig sabihin ng ano, singsing. Yung pagkakasuot po nung sa singsing mga Kalingap. Ayan po, grabe.
O mga Kalingap, excited na ba ang lahat sa magaganap sa Part twenty-six ng Team JomCarl? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video, and please don't forget to subscribe Kalingaprab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.